Recently nga ay naipasa na sa Kamara sa inyo pong ika nga, baluarte ang controversial na absolute divorce bill. What was your stand with that uh, bill, Congresswoman? Uh, did you vote against or pro uh, divorce?
Well, I voted for the measure, no? Um, dahil inexplain naman ni Congressman Lagman yung mga kabutihan ng panukalang batas na ito.
Mm. Oo.
But then, of course, I leave it to the Senate kung ano ang magiging desisyon nila.
Mm.
Pero bottom line, ang nagiging issue kasi at topic doon is um, the issue on uh, how expensive an annulment is sa Pilipinas.
Mm.
Tsaka merong iba na parang hindi naman nila gusto na parang sasabihin mo, napawalang bisa yung kasal, lalo na pagka may mga anak yung mag-asawa. So I believe that's the issue.
Hmm. Hmm.
Um, uh, at pwede naman talagang tugunan yan na ibaba, no? Um, at sa dami-dami ng ating mga P A O lawyers, pwede talagang yung P A O lawyers ang mag-handle niyan. Kung may mga kailangang isabatas, pwedeng gawin yan uh, para maging libre na sa bawat mag-asawa na gusto naman nilang magkaroon ng mas maligaya o komportableng relasyon.
Mm. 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 Kayo, ano yung parang pinaka uh, gist, pinaka reason kung bakit you voted for uh, divorce bill, uh, Congresswoman Janette?
Well, it's basically giving the couples the option, no?
Mm.
Kasi buhay nila yan eh.
<laughs> Yeah.
Kung sa pananaw nila, eh, mas nakakasakit na sa kanilang sarili at hindi na nila nade-develop yung kanilang potential. Um, bawat tao naman eh, may karapatang maging happy, no, at maligaya.
Mm.
So we give that option. Kung sa paniniwala naman ng iba nating kababayan, sangayon sa relihiyon, eh, hindi siya maganda, hindi respeto naman yon. So pwede namang hindi i-exercise yung um, divorce bill kung sakaling ito'y maging, ito'y may isabatas.
Mm. Oo. <chuckles>